So sa wakas, after mga mahigit isang linggo, back to regular programming, uh, <laughs> bike check videos. So magsimula muna tayo sa updated bike check ni Idol Dong Tanjay.
Nipis.
Ngayon, ano na, no? Ito na yung proper para sa akin, ha? Para sa akin lang naman. Kasi nung tumaba yung gulong, mas pogi ng tignan, hindi na malnourished tignan yung bike. <laughs> Kasi nung dati, nung dati kasi ang laki ng gap eh.
Payat eh.
Payat kasi yung gulong eh, no? At saka since na tumaba yung gulong, yan, tumaba yung gulong, tumaas din yung buong bisikleta. So hindi ka na nag-prone sa pedal strike. Uh, ito pa rin yung MOUNTAINPEAK Everest Pro.
Everest Pro.
Ito yung pinakamagaan na version ng MOUNTAINPEAK ngayon na X C Hardtail Mountain Bike Frame. Ito pa rin yung Kinesis, yan, uh, Kinesis F M L three thirty D na universal size or one size fits all.
Kinesis.
Itong eh, kanyang aero bars, ito yung ano, uh, yung O E M na katulad sa M C ko.
Mm-mm.
Yung kasi Lisada, ito naman Ulysses.
Ulysses yan.
Yan, parehas na parehas ng design, no? Pambansang model ng Maxxis, Maxxis Space na twenty-nine by two point one, yan.
Maxi Space.
Bumili ka ng Continental Contact Urban. <laughs> Pero pag napudpud na to.
Malanix. Ah, ah.
Yan. Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit ako sa Vermosa dito sa Imus, Cavite. So sa wakas, after mga mahigit isang linggo, back to regular programming, uh, <laughs> bike check videos. So magsimula muna tayo sa updated bike check ni Idol Dong Tanjay. Sa mga matagal na sa channel ko, uh, na-bike check ko na yung, uh, uh, yung rigid M T B mo dati.
Mm, dati. Na maliit ang gulong.
Oh, yun nga lang yung dati, no, yung manipis ang gulong.
Ah, manipis.
Ngayon, ano na, no? Ito na yung proper para sa akin, ha? Para sa akin lang naman. Kasi nung tumaba yung gulong, mas pogi ng tignan, hindi na malnourished tignan yung bike. <laughs> Kasi nung dati, nung dati kasi ang laki ng gap eh.
Payat eh.
Payat kasi yung gulong eh, no? At saka since na tumaba yung gulong, yan, tumaba yung gulong, tumaas din yung buong bisikleta. So hindi ka na nag-prone sa pedal strike. Mas safe na, no? Yan. So bukod dun sa mga parts na pinalitan yung iba, i-check natin ngayon yung mga ibang parts, no? Kasi may nakita akong parang iba na, no?
Kung po, ano no, no, pati aero bar iba na, no, tsaka stem, no.
Oh, iba na.
Yun, i-check natin yung details ng kanyang rigid M T B. Kaya mag-start na tayo. So Idol Don, no, magsimula na tayo sa iyong X C Hardtail Mountain Bike Frame. Uh, ito pa rin yung MOUNTAINPEAK Everest Pro.
Everest Pro.
Ito yung pinakamagaan na version ng MOUNTAINPEAK ngayon na X C Hardtail Mountain Bike Frame. Kasi phase out na yung Everest two eh.
Ah, peace out.
Phase out na. Pero ngayon, meron pa rin nagbebenta ng unang Everest. Medyo, kaya medyo nagtataka ako bakit ano ba nasa Everest two, bakit wala na kagad? <laughs> Saglit lang lumabas eh. Uh, pero kasi mas magaan daw kasi yung Everest two kaysa doon sa Everest Pro, sabi nila.
Ah.
Uh, siguro, ewan ko lang, baka nagkaroon ng issue siguro. Yun. Uh, aluminum sixty sixty-one to. Uh, yun nga, twenty-niner. Then, uh, yung size nito, size medium sixteen. Uh, mamaya tanungin kita kasi alam ko yung seat post mo dati parang bitin eh.
Oo.
Tanungin ko na lang mamaya kung anong haba nito, no? Uh, tapered yung head tube, full internal cable routing, pang B S A threaded na bottom bracket shell, pang thirty-one point six millimeter diameter na seat post. Uh, syempre, through axle yung dropout. Then, a disc brake caliper mount naman yan is post mount. So, itong frame na to, katulad to ng MOUNTAINPEAK Everest two na may um, mount to sa direct mount.
May ano lang siya dyan. Ah, ma.
Pero, nag-opted ka sa ano, no? Sa may clamp type.
Sa clamp, clamp type.
Ginawa mong clamp type na side swing.
Mm-mm.
Yan, kita na, ano, pwede palang ganyan eh, no? Pwede palang ganyan. Uh, next naman ito kanyang M T B rigid fork. Ito pa rin yung Kinesis.
Kinesis.
Yan, uh, Kinesis F M L three thirty B na universal size or one size fits all. Ilalagay ko na lang sa screen yung crown plate at saka yung blade nito. Pag alam ko aluminum sixty sixty-one din to.
Oo.
Uh, yung steerer tube nga nito, ano mga ito? Tapered ba to?
Triple ba yan? O nilagyan na ng ano,
Alam ko na tapered to eh. Kasi may, may, na, may na-review akong ganito kay La Kuya Tintin eh. Yan, uh, quick release yung dropout, then a disc brake caliper mount din naman yan is post mount. Uh, next naman sa hiningal ako <laughs> sa cockpit kasi nag-ensayo kanina eh. Uh, ano pala yung brand ng handlebar mo?
Toseek.
Toseek, ano to, carbon?
Ah, Toseek carbon.
Ito yung isa sa mga binago mo, no?
Ah.
Ay, carbon fiber na Toseek.
Handlebar.
Mm, uh, carbon fiber daw ito na T eight hundred. Uh, yung diameter nito thirty-one point eight. Natatandaan mo ba ako na yung lapad ito? Kasi pag mga ganito, binibenta nila ng mga seven, ano eh, mga seven hundred millimeters.
One
Ito ba pinutol mo?
pinutulan yan.
Pinutulan mo? Pasensya na, di ko dala yung ano.
<laughs> Tape measure.
<laughs> Nakalimutan ko yung ano, yung, yung tape measure ko, no? Pero yung tingin ko mga six hundred twenty.
Ah, six hundred twenty pa yan.
Yan, six hundred twenty millimeters. Uh, straight na may konting back sweep. Itong eh, kanyang aero bars. Ito yung ano, uh, yung O E M na katulad sa M C ko.
Mm-mm.
Yung kasi Lisada. Ito naman Ulysses.
Unisik yan.
Yan, parehas na parehas ng design, no? Pero nakita ko iba na yung takip eh, no?
Bin-, binilang ko na lang yan.
Ah, ano pala?
<laughs> Ah, walang takip yan.
Wala palang takip ito. Wala pala, sorry. Wala palang takip to.
Binilang ko lang. Pang takip.
Ah, uh, nilagyan mo lang ng takip, no? Ah, uh, yun nga, carbon fiber T eight hundred.
Mm-mm.
Ah, ano, ano? Ah, carbon pala, <laughs> S-bend pala, S-bend. Yan, pasensya na, ano.
S-bend.
Meron mag-vlog. Meron kasi pagsabay nyo, ensayo tsaka vlog eh. Pag inuna ko yung ensayo, pagdating naman ng vlogging, medyo nun eh.
Hingal na. Hingal na.
Engal na.
<laughs>
<laughs> Yan, ah, next naman idol kasi, ah, sa stem mo, no.
Mm.
Ah, ito kasi, ang, ang tawag ko dito, wide stem, may pagka, may pagka, may pagkamalapad kasi, no.
White set. Mm.
Ano nga pala to? Balugo?
Balugo.
Ah, balugo katulad kay Paulo Yamsuan, no?
Yung gaya kay Paolo?
Oh, inspired pala to sa kay Paulo, no?
Ayan. <laughs>
Ah, one hundred thirteen na din to, no?
Oh, one thirty millimeters.
Parehas lang sa ano na haba sa akin, ano.
Ang taas.
Ah, yung angle nito negative, ah, uh, ano to? seventeen, no?
Oh, seventeen.
Ah, carbon fiber dito, 'di ba?
Oh, carbon fiber din.
Ah, hindi, ano, okay naman ba yung tibay? Okay naman.
Okay naman.
Mm. Ah, ito kasi kaya hindi ako bumibili nito. Dahil sa kasi 'di ba yung uh, yung handlebar natin, although na flat naman yan, may back sweep eh. Pero ano, no? Kasi kapag ano yan, kapag wide yan, pag nilapad mo yan, bubuka eh.
Straight. O ganyan. Eh, yan na ano eh, na-fit na ito.
Ito na fit mo, no?
<laughs>
Parang ano, parang hindi, ito hanggang dito pa nga, may allowance pa, no? Ano yan, sa design ba ng handlebar mo?
Ewan ko eh.
Kasi yung, uh, kasi ito, thirty, uh, kasi di ba thirty-one?
Di ba dati yung ano ko, yung manibela, ginanyan ko. Kasi gaganyan yung.
Mm. Mm.
Pero tinry ko yan, okay naman eh.
Okay naman, no? Siguro yung thirty-one point eight millimeter diameter to, to hanggang dito siguro yan. Kasi normally hanggang dito lang yan eh.
Dito yung ano niya eh. Sakto lang din na mag-clamp ng ano.
Oo.
Dito.
Kasi di, kasi ang thirty-one point eight ng ganitong handlebar, hanggang dito lang sa gitna eh.
Ah, yung maliit lang yung ano. Oo.
Pag lumagpas ka na kasi diyan, pumapayat na eh.
Oo.
Kaya pag ano, kapag winowide ko ng konti, bumubuka eh.
Gaganyan na yan.
Ito sa ito, oh. Ganda pa rin eh.
<laughs>
Ah, uh, siguro yung design ng ano, no, yung thirty-one point eight mas mahaba.
Oo.
Tapos dito na lang liliit yan, liliit.
Oo, dyan.
Yan, mahaba, no?
Mahaba yung ano niya.
Mahaba pala yung design nito. Ah, ito naman kanyang grips, ito yung pambansang grips, no?
<laughs> Unbranded.
Unbranded yan, parehas tayo, ganyan din sa akin.
<laughs>
<laughs> Ah, ito, uh, ito nakagamit na ako dati nito eh.
Ah, ganun din yan.
Unbranded din ba to?
Unbranded din yan.
Unbranded. Nakagamit din ako dati nito nung nagba-bike to work commute ako. Pero ang maganda kasi dito, makapit.
Oo, magkapit.
Malambot ang makapit. Ano lang, may kabigatan lang ito eh, no? Pero pang safety, mas okay ito. Ah, next naman ito kanyang tapered headset MOUNTAINPEAK na Silverix. Ito kanyang seat clamp. Ito yung Maxon. Maxon na aluminum na uh, ano <laughs> aluminum nga, uh, quick release type.
<laughs>
Laspag na kasi ako eh. thirty-four point nine millimeter ang diameter. Ito kanyang seat post, miss, miss na aluminum. <laughs> Ah, uh, yun, pasa ano, ay hindi may ano.
Sobra na.
Lagpas ka ng konti.
Lagpas konti.
Lagpas ka ng konti, oh.
<laughs> Alis baba natin.
<laughs> Oh, lagpas, di, uh, ano ilan pala?
<laughs> four fifty yan.
Ah, four fifty na to?
Oo.
Eh kasi nga mahaba siguro yung binti mo, no? Kasi yung frame mo kasi size sixteen lang eh.
<laughs> Okay.
Pero kung nag size seventeen ka, pasado yan, no? Pero si tingin ko, okay, konti lang naman yung diferensya eh.
Oo.
four fifty na pala to, no? Eh, sa bagay, oh, mas okay na to kaysa dati, no?
Dati kasi, ano to yun eh.
Mas maikli dati. Mm. Ah, oo nga eh.
Delikado yung frame.
Yun nga, uh, itong seat post niya, thirty-one point six millimeter ang diameter na uh, setback na may single bolt clamping system. Ito ang saddle niya, E C ninety, short saddle, no? May butas sa gitna, malambot and flexi, steel, steel railings.
Steel railings.
Ah, uh, ito pa yung ano, iba na ba, iba, ay, iba yung dati, no?
Yan pa rin yung dati.
Ah, uh, ikumpara mo sa dalawa, ano yung uh, difference?
Okay naman, malambot naman sa ano.
Dito, dito.
Ah, uh, hindi naman masyado.
Ano to, mas komportable sa ito?
Ah, uh, mas oh,
Yan. Uh, ito yung review niya sa kanyang saddle, no? Ah, uh, next naman kanya, sa kanyang drivetrain. Naka, ano, hindi na pambansa to, no? Pero ano to, two by ba to?
two by
two by nine speed.
two by nine.
Ayan, two by nine. Uh, kaya may makita na kayo na front shifter, front derailleur at saka extra chain ring.
Ah, Alivio.
Mm, ito kanyang shifters, Shimano Alivio na M three one zero to, no?
M three one C, ah, M three. Ganun pa rin yung dati.
M three one, uh, M three one zero.
Yung sa dati.
Uh, next naman ito kanyang M T B crank.
Tsaka Shimano.
Ito pa rin yung pambansang M T B crank na I X F Janko na Halotech.
I X F.
one hundred seventy millimeter ang crank arm. Ano nga pa ulit yung, ano nga ulit yung bottom bracket nito? Ah, uh, Shimano ba to o I X F pa rin? Parang I X F pa rin.
Oh, yung ano niyan eh, stock.
Oh, yung stock pa rin, ano?
Stock niya ng I X F.
Ayun. Ah, uh, ibig sabihin matagal, ano, tumatagal din pala, no?
Oh, tagal.
Ah, uh, ito pang purpose built na pang three by, bale one oh four B C D sa dalawang chain rings, then sixty-four B C D para sa granny ring. Ah, uh, ito naman kanyang uh, chain rings. Ito yung nakita ko sa online eh, sa Lazada at saka sa Shopee. Unbranded to eh, na steel.
Mm-hmm.
Uh, meron ako sa bahay, di ko di ko, di ko pa nagagamit. <laughs> Kasi bumili ako ng Shimano S G X eh.
Oo.
Ah, uh, forty-eight ito, di ba?
Ah, forty-eight.
Ano to, forty-eight thirty-six?
forty-eight thirty-six.
Na parehas unbranded, no?
Ah, unbranded.
Ayan. Na steel. Ah, uh, ito naman kanyang R B clipless pedals. Ito yung Sagmit P D R two. Ah, uh, yung front derailleur naman niya, M three one zero din ba to? Na side swing.
Mm, na Alivio.
Shimano Alivio.
Ah, ah.
Yan. Ah, uh, next naman yung chain niya, Y B N na nine speed.
Y B N.
Ito kanyang M T B cassette sprocket, ano? Cassette sprocket. <laughs> Para medyo may pagkasosyal tayo, no? Cassette sprocket. Ito yung Shimano H G two hundred na nine speed.
C S.
Ah, uh, eleven thirty-four o eleven thirty-six?
thirty-four ata yan.
Yun, eleven thirty-four na nine speed. Ito naman kanyang M T B rear derailleur. Ito yung Shimano Alivio M three one zero na nine speed, no?
Alivio pa rin. Yan din, isa din yan yung pulley.
Yung pulley, ano, ito pa rin ba dati?
Meroka. Hindi, Meroka na yan eh.
Ah, meron ka na, no?
Na eleven
Meron ka na, meron ka na mukhang matagal lang hindi ginagamit <laughs> kasi binabahayan na ng gagamba. <laughs> Mukhang matagal na stock eh, no?
Tama eh, hindi na ba thirteen T yata yan na.
<laughs> Ayan. thirteen eleven, no? Yan, thirteen eleven.
Ah, eleven thirty.
Ayan, ito yung kanyang drivetrain setup ng kanyang M T B. Sa wheel set naman, ito kanyang gulong, no? Pambansang model ng Maxxis, Maxxis Space na twenty-nine by two point one.
Maxi Space.
Yan.
Bumili ka ng Continental Contact Urban. <laughs> Pero pag napudpud na to, yeah, sulitin mo muna yan, no?
Wala next. Ah, ah.
Kaso lang baka magmahal eh.
Oo nga eh.
Ah, maganda, bumili ka, huwag mo muna gamitin.
Tago mo muna.
Tago mo muna, no? Yan, ah, ito kanyang M T B rims. Ano nga ulit yung rims mo?
Ano yan yung Saturn?
Saturn Atlas ba?
Oh, Saturn na ata.
Tignan ko nga doon sa dati kong video, no?
Oh, ano na, ganun pa rin yan.
Aluminum double wall, uh, aluminum double wall thirty-two holes, no?
Mm, thirty-two.
Yung spokes and nipples, unbranded ba to?
Steel yung ano niyan eh.
Mamaya tignan ko yung video natin dati, no?
Oh, ano ba?
Ito pa rin ba yung hubs mo?
Ganun pa rin, heroic na ano na yan oh.
Tignan ko nga, uh, paano kung i-rotate ko lang kung anong model nito.
Heroic pa din. Yun oh.
Uh, Heroic A M nine point two.
Buwag na.
Ilan nga poles ito, tatatandaan mo pa?
Parang six.
Parang six, no?
six ano.
Ah, uh, yan. Uh, kasi type of free body, seal bearings. I-check natin yung tunog nito pag naka free wheel.
Naka free wheel.
Yun nga, parang six poles na to. Pero tignan ko dun sa uh, ano, una nating video.
Oh, ando naman yung uh,
Yan guys, yung, ito yung Heroic, Heroic A M nine point two M T B hubs.
nine point two.
Mm, naka, pag naka free wheel, okay na, no? Lasa lang sa kanyang brake set. M T two hundred na Shimano. M T two oh one, M T two oh one, M T two hundred.
two hundred ata yan yung ano.
Tingnan ko nga. Ayun nga.
M, ano, M T ano lang.
M T two hundred. Uh, hydraulic brakes and dual piston.
Oo, two hundred. hundred.
Yung kanyang rotors. Unbranded to, no?
Unbranded yung stock nung ano. Stock bike ko dati.
Oo. Uh, one hundred sixty millimeter ang diameter, harap tsaka likuran, parehas na fixed type and bolt type disc brake rotors. So Idol Ton, Don pala, uh, mag, magkano yung updated total cost nito?
Siguro abot na ng forty.
forty, no? Ano yun? Kasama pa yung mga pinaglumaan mo?
Oo, oh, lumahan na.
Yun. Ayun guys, ito nga yung MOUNTAINPEAK Everest Pro Aerobar Rigid M T B ni Idol Don Tanjay. Yan guys, no, na-bike check na natin tong uh, updated na MOUNTAINPEAK Everest Pro Aerobar Rigid M T B ni Idol Dong Tanjay. So kung meron kayong tanong regarding dito sa kanyang Rigid M T B, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So Idol, mag-shoutout ka na.
Shoutout pala sa lahat ng bikers sa Vermosa. Ride safe.
Ayun, so yun nga, nag-ensayo ko rin kanina, no? Uh, kasi nga, ang dami nagbike ngayon dahil puro ulan eh.
Yo.
<laughs> Ngayon lang nakakabawi-bawi pag week, uh, weekend, eh, no? Yan, salamat sa pag-update bike check ng M T B mo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget na i-subscribe ang aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming <laughs> salamat sa inyo. Nahihingal na ako. And ride safe po sa inyo.